Hoy mga baklang to, nandito na ako.
Aba, ang aga-aga, ang ingay mo na naman.
Siyempre naman, dapat laging pasabog ang dating.
Ano ba yan? Ang tagal ni Roy. Di ba sabi niya, sasali siya sa tongits natin?
Ayan na pala si Jinky. Speaking of the devil.
Mga bakla, sorry na traffic. Ito, merienda muna tayo bago mag-upakan sa Tongits. Asan na si Lisa?
Naku, alam na alam talaga ni Lindy ang weakness natin.
So game na, Mia, alam mo na ba magtongits?
Medyo, medyo, explain nyo na lang ulit, mga bakla.
Ganito yan, girl. May tig labindalawang cards tayo.
Tapos, ang goal natin is maubos yung cards natin or magkaroon ng lowest points sa kamay.
Kapag naubos mo yung cards mo, yun ang tawag na Tongits.
At kapag ikaw ang may pinakamababang points, ikaw ang winner, winner chicken dinner.
Ay, ang daya! Bakit puro alas yung cards ko?
Ganyan talaga, girl. Minsan swerte, minsan malas.
Pero mas masaya kapag nananalo, di ba?
Tongits.
Ayan na naman si Rose. Panalo na naman.
Nagtawanan ang magkakaibigan. Kahit mayroong nananalo at natatalo, ang mahalaga ay ang samahan at tawanan. Sa bawat laro ng tongits, lumalalim ang kanilang pagkakaibigan.